Nagpahigayon og security briefing ang otoridad sa Sarangani aron masiguro nga mabantayan ang aktibidad sa Sarangani Bay Festival. Mukabat sa eight hundred seven ka mga pulis, kasundaluhan, Philippine Coast Guard, Navy ug Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang ipakatag sa lugar.
Mahigpit kung sasabihin natin, but uh, magiging maayos naman because uh, we will be employing the P N P Major Event Security Framework. Yun yung ginagamit natin during mga major event like uh, both sa international and local. Actually, yung P N P Major Event Security Framework is a standalone security. Ibig sabihin nun, i-employ namin doon is para na kaming merong isang uh, highly urbanized na municipal ah, na seat na police stations. At the same time, nandun na rin yung ibang uh, security sectors na involved.
Samtang hugot ibawal sa SARBAY ang pagdala og backpack, komponent sa eksplosibo, pagpanigarilyo ug pagdalag pusil. Samtang magpahigayon sab og simultaneous exercise ang mga otoridad sa lugar asa himuon ang aktibidad sa SARBAY Fest.
Sa mga prohibitions, unang-una yung pagdadala ng barel. Bawal yan. No? Kahit meron kang P T C four, because meron kaming request sa, nagpadala kami ng request sa ating uh, higher headquarters na i-lift yung uh, P T C four dun sa durations ng SARBAY Festival.
Ang SARBAY Fest ang giila isip Mindanao's biggest beach party. Sagad sa mga event ang himuon sa bag-ong venue sa Reyes Beach Resort sa White Sand Beaches sa Gumasa, Glan. Magsugod ang aktibidad sa Mayo twenty-four, twenty-five hangtod na twenty-six ning kasamtangang tuig. Gilauman nga nasa one hundred fifty thousand ka tourist arrival ang mudagsa sa maong aktibidad. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richal Gubalani, Brigada News.